Hi GoFam, ito yung mga sakripisyong napagdadaanan ng mga magsasaka na hindi masyadong alam ng mga tao. Grabe itong nangyaring to, GoFam. Sobrang excited pa man din ako magbilad dahil ito yung unang ani natin. Pero ito na nga yung nangyari, GoFam. At alam ko kung ikaw ay magsasaka o dati kang magsasaka, alam na alam mo yung pakiramdam nito. So nagbilad kami, GoFam, ang ganda ng araw. Pero mga bandang twelve thirty na yun, nagsimula nang dumilim, GoFam. Pero talagang inipon namin, binilisan namin, pero mga one, one thirty GoFam, biglang bumagsak, bumuhos yung ulan. Kahit may mga trapal kami, sa sobrang lakas ng hangin, talagang tinangay din. Kaya matutulala ka na lang, GoFam, tsaka wala ka na rin magagawa. Saludo rin ako sa mga kasama ko kahit nakakatapos nila kumain. Sa kagustuhan din nila hindi mabasa yung mga bilad namin, pero wala talaga. Sabi ko nga sumilong na sila at baka magkasakit sila, pero ayaw din nilang masira yung palay, GoFam. Ayan, oh, naanod na rin. Sobrang lakas talaga, tsaka ang daming tubig. Kaya pag yung mga magsasakang ganito, natutulala na lang eh. Yung iba, umiiyak na lang. Ako, iniisip ko na ano na yung gagawin kong susunod kasi kapag hindi ko to nabilad kinaumagahan, sigurado ko sira na to, GoFam. Yung inutangan mo, inalagaan mo ng halos apat na buwan, tapos pa-finish line ka na, harvest na, bibilad mo na lang, GoFam. Nasira pa, so talagang guguho yung mundo mo dito pag nangyari sa'yo to. So after ng ulan, GoFam, naisako din namin pero magdamag na umulan. Kaya eto na yung kinaumagahan, pinatayo na lang namin yung mga sako, ayan oh. Pero makikita nyo, basang-basa, as in talaga. Ngayon, kailangan maghanap ng bodega kung saan pwede nating ikalat to, GoFam. Kailangan matanggal to sa loob ng sako, kundi iinit to, tapos mangangasim, tapos masisira na. So yun, naikarga. Ito, nagkakarga na tayo sa elf, GoFam. Nakita nyo, tumutulo yung <laughs> tubig, GoFam. Pero wala eh, kailangan natin solusyonan to. So patibayan lang ng loob. Kaysa magmukmok sa gilid, malakasang dasal, GoFam. Para sa susunod, mas maging magaling tayo tsaka mas matibay na naman. Update ko na lang kayo, GoFam, pag nakahanap tayo ng lugar, baka sakaling masalba pa natin to para hindi naman masayang yung pinaghirapan natin ng apat na buwan. Naranasan nyo rin ba